Good morning mga tao, good morning buong mundo. So nandito po tayo sa Santa Cecilia na naman dahil unang-una po ako po ay magche-check ng mga papel. So yan po. So kung ma maano po natin, busy-busy po kasi una po checking ng test paper, at the same time um, this week naman po uh, deliberation of conduct, then after the deliberation of conduct, um, gawa na po ng grades. No po? So, kasi ang, ang, ang aming pong test paper, bago po i-record po to, dapat na-recheck muna po bago uh, gawan po ng gawan po ng ano ng grades po. Okay? So kailangan ma ma ma-recheck po muna bago ito bago ito maipasa sa mga bata, at the same time para maiwasan din po yung um, konting ano po, uh, tawag dito, konting kaguluhan po pagdating. Ay, ay hindi kaguluhan. Uh, at least ano po, tumpak po yung score ng bata. Kasi sila naman po gumagawa. So mamaya na lang po ulit, ako po ay ulit magbablog para sa sa update po para sa fiesta ng Sitio Locomotive. Pero sila lang po yung naghahanda kasi wala po akong panghanda. <laughs> Ayan. So magandang umaga po sa atin lahat at mabuhay po tayo. Lagi po tayo mag-ingat at um, bukas po ay linggo, so kailangan po tayo po ay magpasalamat at sumimba o magsamba kung ano man po religion natin. No, kailangan po ay uh, tayo po ay magpasalamat sa mga biyayang natanggap natin sa loob ng isang linggo. So at least ano pa tayo, um, nandito pa tayo sa ibabaw ng mundo, at least magpasalamat na tayo sa ating Panginoong Yesus sa mga biyayang ating tanggap, maliit man o malaki. So hindi tayo dapat nagko-complain sa Kanya o yung ating pong prayer na minsan naiisip po natin na hindi pa dumadating, maybe hindi natin alam, baka dumating yung bigla. Pero huwag tayo mag, magkaroon ng hinanakit minsan kay Lord kung bakit hindi pa yun naibibigay sa atin. Dahil unang-una po ay meron po siyang plano. Malay mo, mas maganda pala yung plano ng Diyos. Tandaan po natin, yung plano ng Diyos na para sa atin ay kaya niya hindi ibinibigay kasi may malaki pa pala siyang ibibigay para sa atin. Okay po, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Yung mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po. So, paki, paki-click lang po sa inyong YouTube, pangalan ko po, then lalabas na po, then subscribe po. So, shout out po sa mga estudyante ng Santa Cecilia Catholic School Foundation Incorporated, both elementary and high school department po. So, Ingat-ingat po tayong lahat. Sana po ay huwag makalimot na magdasal at magpasalamat sa mga biyayang ating natanggap, maliit man to o malaki. Tapos marunong din po tayo mag-share sa ibang tao, lalo-lalo na po yung talagang nangangailangan. So tandaan po natin, uh, God will provide everything. So don't lose hope, strong tayo to the Lord. Bye po! Maraming salamat.